Pagsapit ng ikapitong araw ng pagsiklab ng salot, lumipat ang ating tanaw sa kabisera. Sa Maple District, may isang natatanging pamilihan na tinatawag na A-Mart. At bakit mahalaga ang impormasyong iyon? Dahil sa susunod na eksena, may matutuklasan tayo. May isang grupo ng mga sundalong galit na nagbabantay sa pasukan, nagtatanong kung paano nakarating dito ang mga nakaligtas, lalo na't ang buong distrito ay nilalamon na ng mga zombie na nagmumula sa dilim at papalapit na. Lalo pang lumala ang galit ng isang sundalong, Egghead, na parang sasabog na ang ulo sa inis. Halos lahat ng sundalo ay nakatutok ang kanilang armas kay Min Seok, handang bumaril anumang sandali. Tinanong ng leader kung ano ang nangyari sa mukha ni Min Seok, at sa huli ay napagpasyahan niyang baka isa itong sikat na personalidad dahil sa astig na suot nitong sunglasses. Nakakatawang conclusion, pero mukhang pabor kay Min Seok. Sa puntong iyon, pumasok sa eksena ang isang babaeng tinaguriang Black Widow, at parabang, matapos mamatay si Natasha sa Avengers Endgame, ay muling isinilang sa kwentong ito. Mahigpit ang paninindigan ni Chaudary, si Black Widow, at mariing tinanggihan ang dalawa, sinasabi na wala silang mapapakinabang na masisilungan dito kaya mas mabuting umalis na sila. Lumapit pa siya sa mukha ni Min Seok para idiin ang kanyang, lumayas na kayo. Ngunit sa gulat ng dalawang malalakas ang personalidad, nagsimulang manggunot ang noo ni Min Seok dahil sa lumalalang kondisyon ng kanyang anak na babae. Ipinaliwanag niyang matapos maglakbay ng walang patutunguhan ng isang linggo, lalong lumala ang hika ng kanyang anak. Sa madaling salita, nakiusap siya kay Chaudary na iligtas ang bata. Ginamit pa niya ang husay niya sa pag-arte, parang nanalo ng Oscar, at sinabing handa siyang isakripisyo ang sariling buhay basta't protektahan lamang ang kanyang mahal na anak. Sandaling nagulat ang kapitan sa ipinakitang pagmamahal ng ama, ngunit agad din itong nap-icon. Pati si Egghead ay iniisip na isa itong kalokohang stunt, lalo na't kilala ang kapitan bilang isang malamig at walang pakialam sa emosyon ng iba. Ngunit dumating ang pinaka-nakakatawang bahagi ng kabanata, napatingin si Egghead sa kapitan at napanganga matapos makita ang tila natutunaw na ekspresyon nito. Halos hindi mapigilan ng babae ang kanyang emosyon sa narinig na kwento, at sa huli, nagbago ang kanyang isip. Pinayagan niya ang dalawa na sumama sa mga nakaligtas, at idinahilan na kailangan nila ng dagdag na tao, pero alam ng lahat na hindi iyon ang totoong dahilan. Malamang, may malambot siyang puso sa kabila ng matigas niyang panlabas. At kung susuriin ng mabuti, malinaw na si Min Seok ay isang bihasang gaslighter. Sa katunayan, nakangiti pa siya nang makita na hindi lubusang nagbago ang ugali ng kapitan sa kabila ng lahat. Sa kanilang mga naging pagkikita, nalaman niya na isa pala itong retiradong sundalo.
Pero ngayon, siya ang naging responsable sa pagtipon ng napakaraming mga nakaligtas at ginawa ang lahat para maprotektahan ang kanlungan. Sa panlabas, isa siya sa pinakamabangis na babaeng maiisip mo, parang isang walang awang ahas. Pero ang tanging kahinaan niya ay ang makarinig ng mga kwento ng magulang na nagsasakripisyo ng kanilang buhay para sa kanilang mga anak. At doon niya maingat na sinamantala ang kahinaang iyon noong nagtagpo sila. Pero grabe, sobrang inis niya sa ginawa niya kanina dahil hindi gusto ng babae na handa na siyang iwanan ito. Kahit ganun, tuloy pa rin siya sa pagpapanggap na isa siyang may hika, patuloy na umuubo na parang patay na daga. Naiinis na rin ang mga sundalo, pero si Min Seok lang ang nakakaalam ng totoo, na nakikita niyang nasa pinakamababang punto ang kalagayan ng isip ng kanyang anak, mas malala pa kaysa sa lahat ng nakaraang buhay niya. Mahalagang masiguro muna ang kaligtasan nito. Ang pinaka nakakainis sa kanya ay ang mga sobrang hindi mahulaan na pangyayari. Dahil sa buhay na ito lang niya naranasan ang pagbabago sa takbo ng oras base sa nangyari isang linggo na ang nakalipas. Bukod pa roon, siya mismo ay nakagat ng mga zombie at kung paano, nagkaroon pa siya ng kakaibang kapangyarihan dahil dito, parang naging banyaga na siya sa sarili niyang katawan, na halos pwede mo na siyang tawaging kalahating zombie. Balikan natin ang unang yugto ng kanilang pamumuhay para mabuhay. Ang Mart ay nangako ng maraming supply at yaman na magagamit nila, at hindi lang iyon, mahigpit din itong binabantayan kaya may sapat silang proteksyon. Pero sa kanyang pag-ikot, nakakita siya ng isang gumuho na gusali sa tabi nito, na hindi pa niya nakita sa mga nakaraan niyang buhay. Nagulat ang mga sundalo sa sinabi niya at tinukso pa siya na parang nakikita raw niya ang hinaharap. Ikinwento niya ang nangyari tatlong araw ang nakalipas, bigla silang inatake ng maraming zombie. At ang kapitan, dahil sa pagiging sacrificial nito, nilayo ang lahat ng zombie mag-isa papasok sa gusaling iyon. Puno ng uhaw sa dugong mga halimaw ang loob, pero winasak ng babaeng iyon ang gusali gamit ang mga pampasabog na inihanda na nila. Bumagsak ang buong gusali, at sa pagkawasak nito, nadurog ang mga zombie. Sa sitwasyong iyon, para na lang silang alabok at durog na bato, hindi na makakabangon. At kahit may nakaligtas pa, hindi sila makakaalis mula sa guho. Bigla na lang tinitigan ng isang sundalo si Min Seok na may takot sa mukha. Pero maya-maya, nagsimulang matawa si Egghead. Kinukutya pa siya na para bang may mga zombie na biglang lalabas mula kung saan, pero ayon ang irony. Dahil habang sinasabi pa lang niya yun, may napakalaking zombie na lumilitaw mula sa likuran ng matabang, ama ng lahat ng baliw, na nakatayo ng sobrang taas kumpara sa maliit na sundalo, ipinapakita ang nakakatakot nitong mutated na anyo. Yung mismong itlog ulo ay napipi na parang latak, walang masabi, at ayon, bro masyadong nagbiro-biro at ngayon ay malapit ng magkaalaman.
Itinaas ng dambuhalang halimaw ang braso nito at pinakawalan ang Titanic Punch na agad pinulbos ang tao sa isang atake lang. Pero hindi doon natatapos, lumapit din ang parehong zombie kay Kapitan Harry at muntik na siyang tamaan, kung hindi dahil sa kanyang napakabilis na pag-iwas. Nakaiwas siya sa huling segundo habang ang kanyang mga tauhan ay gulat na gulat sa biglaang paglitaw ng mga zombie, nagtatanong kung saan sila nanggaling. Pagkakita ni Harry sa sitwasyon, agad niyang iniutos sa unit niya na barilin ang pangit na halimaw. Nagpaulan ng bala ang mga sundalo, pero si Big Ol' Steve, literal na kinain lang ang lahat ng bala, sabay umatungal ng ubod lakas. Pagkatapos ay sumugod siya sa mga sundalo, isang uppercut lang, tatlo na agad sa mga tauhan ni Harry ang tinanggal sa laban. May isang kawawang sundalo na naiwan, walang depensa at takot na takot, at sa kung anong dahilan, ginamit pa ng zombie ang dalawang braso para durugan siya. Buti na lang, mabilis at matapang na gumamit si Kapitan ng kanyang backpack bilang distraction at nailigtas ang sundalo mula sa tiyak na kamatayan. Pinagsabihan niya ang kawawang tropa na panatilihin ang composure kung gusto nitong mabuhay. Habang abala siya sa pagtulong, napaisip si Harry at sinubukang ibalik ang focus niya, dahil malinaw na hindi na sila nakakalaban ng ordinaryong zombie. Ang unang inalala niya ay ang Mart, na alam niyang ligtas na lugar, kaya dinala niya ang mga survivors papunta roon. Habang tumatakbo sila, nagpilit pang makipag-usap si Min Seok, pero pinatigil siya ni Harry, tigil ang daldal at galawin ang paa mo. Ang problema, nahihirapan na makasabay si Damang, kaya nagising ang fatherly instincts ng bida. Humarap siya sa pangit na tumpok ng zombie meat, at buong lakas na sumugod para labanan ito gamit lang ang kanyang kamao. Balik tayo sa perspektibo ni Harry, na ang plano ay akitin ang dambuhalang zombie papunta sa espesyal na barricade na itinayo nila sa labas ng mart. Sobrang tibay at kapal ng harang na iyon na wala ng kahit anong makakasira, kahit pa isang colossal zombie. Magagawa nilang antalahin ang tiyak na kapahamakan hanggang sa makahanap sila ng tiyempo para ma-exploit ang kahinaan nito, pero biglang bumalot sa kanya ang nakakapangilabot na pagkabahala nang makita niya ang mga nakaligtas na naghihintay sa unang palapag. Sandali siyang tumigil para pahalagahan ang galing ng kapitan, dahil malinaw na perpekto ito sa lahat ng aspeto, pero ang bigat ng sitwasyon ay biglang mas lumala pa, lalo na't nandito pa ang ibang nakaligtas. Dahil dito, biglang binago ng kapitan ang plano. Agad siyang huminto, nagmumura sa inis, at nagpasyang hindi niya hahayaang saktan ng halimaw ang mga taong iyon. Balak niyang ilihis ang atensyon nito mag-isa. Ganyan kung paano gumawa ng isang totoong astig na babaeng karakter. Pero paglingon niya kay Dami, laking gulat niya nang makita na wala na ang ama nito. Galit na galit ang kapitan dahil lahat ng effort na ginawa niya ay nauwi lang sa ama ni Dami na iniwan ang sarili niyang anak.
Ngunit itinuro ng dalaga ang ibang direksyon, ibig sabihin, nandoon si Min Seok. Nabigla man, agad pumunta roon ang kapitan at natigilan sa eksenang nakita niya, kitang-kita niyang walang awang binabasag ni Min Seok ang ulo ng zombie, dinudurog at ginagapos hanggang sa wala nang matira. Sa huli, tinapos ni Min Seok ang buhay ng halimaw gamit ang isang matinding atake na nagpatahimik kahit sa mga batikan at sanay na sundalo. Napaka-brutal ng eksena kaya't hindi makatingin ang ibang nakaligtas. Matapos patayin ang zombie, kalmado lang na bumalik sa paghinga si Min Seok, para bang hindi lang siya pumatay ng dambuhalang halimaw gamit ang sariling kamay. Humarap sa kanya si Kapitan Hari, puno ng pagdududa at pagkagulat, at hindi maipaliwanag ang nasaksihan. Wala namang pakialam si Min Seok sa kanila, ang una niyang ginawa ay humingi ng tawad sa minamahal niyang anak dahil sa paglabag sa pangako at sa pagbubunyag ng sarili. Inamin niyang mas mahalaga sa kanya ang kaligtasan ng anak kaysa sa sariling lihim, kaya siya kumilos. Ngunit mas gumulo ang sitwasyon dahil ngayon labis nang nagdududa si Hari sa kanya, kaya't itinutok nito ang baril sa kanya at tinanong kung sino talaga siya. Laki ng katawan at tindig parang tunay na Chad, nagpakilala ng formal si Min Seok at unti-unting inalis ang kanyang salamin. Ang katotohanang umabot siya sa puntong iyon ay labis na ikinabahala ng kanyang anak, dahil takot siyang kapag nalaman ng mga sundalo ang tunay na katauhan ng ama, papatayin nila ito. Nagkaroon ng nakakapangilabot na pagtatapos ang eksena nang ipahayag ni Min Seok ang kanyang pangalan, dinugtungan ng salitang zombie, at pagkatapos ay expert. Natahimik ang paligid sa bigat ng kanyang sinabi, dahilan para parehong malito si Hari at ang kanyang anak. Dahil ano nga ba ang kalokohan na yun? Isang zombie expert daw na biglang pinaandar ang Gaslight Pro Max skills niya. Ipinaliwanag ni Min Seok na mula pa nang sumiklab ang apocalypse, nag-iikot na siya para pag-aralan ang kahinaan ng bawat klase ng zombie at kung paano sila nagiging mahina. Kaya raw niya napatay yung malahiganteng zombie kanina. At mas lalo pa siyang natutuwa na makatulong sa kanila. Sa una, ngumiti lang siya at natawa ng kaunti sa paliwanag niya. Pero biglang nag-iba ang ihip ng hangin, nagwawala siya at idinidiin ang kutsilyo sa leeg niya, malinaw na hindi siya naniniwala kahit katiting sa kwento nito. Nang subukan ni Dom na makialam, pinatahimik siya kaagad dahil malinaw ang katotohanan, isang ordinaryong tao lang daw ang lalaking to, pero nagawa nitong durugan ang isang halimaw gamit lang ang kanyang mga kamay, isang zombie na hindi tinatablan ng bala. Mas nakakatakot pa, namumula ang mga mata nito na parang sa mga zombie rin, habang lumalapit sa kanya. Diniretsyong tanong ng babae kung tao pa ba talaga si Min Seok sa puntong to, at sa sobrang lapit nila, parang ilang pulgada na lang at maglapat na ang kanilang mukha.